Magandang hapon guys. Mga kaya tayo. Yung nagkaubusan ng Vulcaseal sa bubong kahapon, ayan, nakakuha tayo. Nakahanap din tayo sa wakas ng Vulcaseal.
Dali na, ambo na.
Dali na natin to. Hindi ko alam kung saan ko ito ilalagay. Doon siguro. Ay, naambo na. Kailangan matuyo. Ay! Ay, sorry, sorry, sorry. Naku, kinagat pa ako ng langgam sa pisngi. Iabot na lang to sa akin pag nakaakyat na ako. Madali na to. Yan. Umakyat tayo sa bubong. Yan, di ba? Che. O yan. O dito. Sana matatag to. Tatag na ito. Matatag kaya to? Ay, sumab. Hindi ko na. Hindi ko makabutan. Ah, talagang kailangan palitin, Che. Kapos pala. Kaya pala natin yung yero dito, Che. Kapos. Ang pastilan yung mga nagkabit nito talaga naman.
Don't say bad words. Tine. Oh, sige.
Ay. Malimang dito namin. Ay. Kita mo ako, Che.
Mm.
Magbisara ka man, magmatubig, go one.
Ano?
Pipi ka ba, Che?
Ah, pipi ako eh.
Pipi ka?
Pag nahulog ka dyan, lagapak. Biyak ang lupa.
<laughs> Success! Nakakita ko! Ah, abi na, paabot mo sa akin yung pambulkasil. Hi guys. Makakita tayo ng bubong. Kasi po, yung pagkakagawa dito, di ko napansin, palpak pala, kaya pala lakas ng tulo ng ulan ay kapos ang yero.
Ah!
Ay, lilintian, di po.
Ah, ah.
Ay, no.
Sabi na huwag kang magsasalita ng bad words.
Sorry. Tapos, amin yan, Cheng. Mm-hmm. Yan muna ang abot ko. Baka hindi nga ako nahulog sa pag-akyat dyan naman ako nahulog. Oh. Ay. Ay, Ben. Hello. O, oh, bumaba ka na. Baka mahulog ka. Yan. Doon ka sa dulo-dulo. Tingin ka lang baka masagasaan ka. Kita ko. Diyan ka manood sa dulo.
Mm. Mm.
Kasi abot mo yan sa akin. Mag-ano ako. Abot mo yan sa akin, Che.
Oh, eto.
Hi, Ben. <laughs> Abot mo yan sa akin, Che. Nandahan matumba ka. Mami, abot ko sa'yo. Diyan ka lang, ha. Hi, guys. Dito tayo. Makakyat po tayo dito. Ayan. <laughs> Guys, so nasa bubong tayo, oh. Ben, kaway ka naman dyan, Ben. <laughs> Mag-ano tayo, Ben, kasi baka bumaha na naman sa loob ng bahay sa ulan. Sa lak- Di na, nung nagawa. Sa amin, Ben, nabaha pa, Ben. Ayan. Dito tayo, guys, sa bubong, oh. Biruin mo yung gawa, oh. Kaya pala, oh. Tinipid ang yero, ginupit-gupit. My goodness. Kaya pala. Kung bakit natulo at walang solusyon, mali yung gawa nila, Che. Dapat ipinakain nila tong ano dito. Ang, parang ang tanga ng karpentero nito. Parang ubod ng... Ay, sorry, sorry. Sorry po for my words, pero napakalaking gastos. So, tingnan nyo naman pong gawa, eh, oh. Imbis na ipailalim dun, oh, tingnan nyo pong gawa. Oh, sorry po. Naku, sorry na carried away ako. Sorry, sorry. Pero talaga namang wala kayong ibang mai-describe kundi yung words na yun. Tingnan nyo naman gawa, oh. Pinutol ang malaking yero, makapal, mahal yung yero, may isang libo, tapos putulin. Nay. Ah? Diyan natulo din dyan? Sa taas? Ah, natulo pa ngayon. Pero di na nabaha. Natulo lang. Ay, <laughs> ayun guys, yung aming tindahan, oh. Ayun yan, ang aming tapat, oh. Yung paligid, oh, meron po ditong puno. Yan, mga kiyat tayo. Maraming salamat sa one thousand followers ko po. Naka one thousand na po tayo. Thank you. Uh, mag-repair naman tayo ng bubong ngayon. Super ano tayo ngayon. Carpentera. Dito natin ilagay ang ating ano. Yan. Ang video natin ng pag. Mag, ah, ano ako, Ben? Che, baka makahanap ka dyan ng pang ano, Che. Na pang, ano dito, kuha, ha? Pangkuha, baka makahanap ka dyan. Pang ano, sando ko dito sa Vulcaseal. Punta po ako dun sa kabilang side. Oh, yan. <laughs> Yan, dun po tayo pupunta. Sana wag matumba. Baka matumba yung aking camera. Parang matutumba yung camera ko. Yan, pupunta po ako doon sa kabilang side.
Ben, busy-busy ka dyan, Ben. Ay, thank you. Salamat. Eh, di, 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 di. Thank you. <laughs> Kumain ka na, Ben.
Opo, yung binigay po ni Tita Lay po.
Ah, nagpunta si tita mo?
Opo, yung mak yung McDo po.
Ay, very good naman. Nagmakdo si Ben. <laughs> Ah, di na lang ka ni tita mo?
Opo.
<laughs> Ay, ano, plastic. Ah, wait lang. Ay, bakit pwede kong nakikita dito? Ah? Pwede na. Ito po tayo, guys. Abutin natin kay madam yung ating... <laughs> Ay, pusang gala. Ang dumi. <laughs> Ayan, guys. Tayo yung magtatapal-tapal sa bubong. Remedyohan at napakapalpak ng pagkakagawa ng mga bubong. Diyos ko, anong nangyari? Bakit sila ganun bumawag trabaho? Bakit? Lalagyan natin to ng Vulcaseal. Didikit muna natin. Tapos ito pa.
Ayan po guys. Ay, ang dami nilang pina-, pinutol-putol nila yung mga yero. Tinipid nitong kontraktor. Samantala, ang laki ng naubos ko dito. Yung itong gumawa nitong bubong po namin. Pero yung mga kapiranggot na to, eh, nasa dalawang daan ang halo naubos ko dito. twenty square meters lang. Bubong lang, oh. At yung terrace na sa, na ano, kinontrata ko sa kanyang gawain. Tingnan nyo naman po yun. Diyos ko ngayon. Parang walang malasakit. Basta lang sila makagawa. Kahit napalpak. Hindi nila alam paano mo sila i-refer sa ibang tao kung mali yung gawain nila. Sama ng loob. Kaibigan pa po yung kakilala, ha. Pero talaga ngayong panahon na to, ang hirap magtiwala. Ayun guys, oh. Babae ng ta- nating tao, nangangakyat tayo dito sa bubong. <laughs> Lagyan natin ng para hindi masyadong tumulo dito. Oh. Lalagyan natin to ngayon ng piranggot pa na tape para hindi po siya ano, ipagkakapitan na po yung, yung ating pong ano, tape. Kasi wala akong silver eh. Para tuloy-tuloy yung agos ng tubig. Ayan, tapos isa pa. Hmm.
Mm. Ito dapat ang gawain ng mga madidiskarteng nanay. <laughs> Iupa mo, di ka, di, iupa mo, di ka masasatisfied sa gawain. Kaya tayo na lang gumawa. Ayan. Nakatipid ka na, satisfied ka pa. Yan, mag-ano po tayo. Ito yung pinagkahanap-hanap ko kahapon po, itong Vulcaseal na ito. Pinagkahanap-hanap ko po ito kahapon. Para wala tayo masyadong ano. Oh, di ba? O, di ba guys? Nakatipid tayo ngayon. <laughs> Bilis naman pala niya matuyo eh. Bilis po siyang maano, matuyo. Kaya, kasi mahangin nga. Kaya hindi natin pwedeng ano, tagalan yung pag-a-apply. Tuyo ka agad siya. Oh. Ang galing. Oh, di ba? Ang galing ng ating ano. Mm-hmm.
Sana hindi na masyadong tumulo dito banda. May mga tips pa ng tips. Ayan guys. <laughs> Galing po. Lagyan natin ng mga <laughs> ang paligid ko guys. Oh, tingnan nyo, nakita nyo po. <laughs> Ayan. Ito ulitin natin ang part two. Ayan po. Nasa bubong.